Isda.
Ay, nadala buhi pa.
Ano isda, doy?
Baka doy, ay baka doy.
Grabe ba? Marot?
Marot doy, ah, galunggong.
Galunggong?
Oo. May tae, may tae. May isda na pala ay. Oo, may isda na. Ah, may isda na. Oo. Isda, patay na. Oo. Kambilewin, ay kambilewin. Isa lang kuno, wa ba? Ay, luso lang wa ba?
Bakal ko okay na doy eh.
Ay, bakal di doy, sige doy. Aw, sige doy. May dito na pala. Ay, may dito na pala.
Basa, Jo?
Basa, Jo, basa, Jo, basa, Jo, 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 basa, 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 basa.
Ate Jojo ya.
Ay, kabuyok mata.
Suray di mo.
Sulay tae. Ay, sulay tae.
Bakal ko isda kina be. Kung wa ka tay.
Gani. Ay, gani.
Pang ano to, pang lintihan akon.
Cellphone na, basa ya. Ay, basa, basa, cellphone, basa, cellphone, basa, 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 basa.
Dalawang beses na yan! <laughs> May Facebook ka?
May Facebook ka? Ay, may Facebook ka.
Ha?
Wa.
Wa? Nag-viral mong video eh.
Ay, tama, tunga tayo. Ay, tunga tayo.
Eh, oh, sure ball, sure ball ran. Pag makasweldo.
Masweldo ta. Masweldo ba? Tikuan, masweldo ko na eh.
Oo. Ay may na ano to, nang nag-ausoy si imo, dati unang kibahan sa construction.
Sa?
Sino to? Nick, Nick, Nick?
Nick, di. Wala.
Bukon. Nag-message sa akon kung may Facebook ka ni.
Ah, ano niya man na.
Oh, mga musta kung sa imo.
Ay, mayad eh. Ay, mayad eh. Sakit. Ay, what sakit?
Usoy ni ikaw. <laughs>
Gani kung may account di dahil mabuol sa tayo ng lamig.
Lamig.
Ay, lamig. Lamig tae. Ay, lamig tae. Ulan eh. Kaya lamig eh.
Sulay Jojo ba?
Sulay tae. Ay, sulay tae. Kulang nga eh.
Yan ang idol na ton.
Idol naton. Oh, idol naton.
Oh.
Idol ling. Idol ling.
<laughs> Sabat mo. Si Idol Jojo, libod dumat isda.
Oh, Idol Jojo. Malibod tae. Ay, malibod tae.
O pila kan slupin na nay.
Ay, pila ka na sulupin. Ay, pila ka na sulupin ay.
<laughs> Di na bayag. Yeah.
Ito! Ay, kabuyok na. Ay, pag-asa! Ay, pag-asa!
Wasag
Ay, wasaag ta ng plastic. Ay, wasaag ng plastic.
Na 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 na.
Na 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 na.
Woo! Yan.
Tama ron. Ay, tama.
<laughs> Gaoy ron, gaoy.
Gaoy, gaoy. Oh, gaoy, gaoy. Ubos ron. Ubos ron. Ubos ron. Panaw tae. Ay, panaw tae.
Pag makasweldo, Jo.
Oo. Tunga ta. Ay, oo. Tunga ta.
Sure ball.
Sure ball yan. Ay, sure ball yan.
<laughs> Panaw ron si...
Ay, ano ba, guys?
<laughs> Ano ba?
Ay, boss. Ay, boss,
Ano ba, guys?
Ay, manood ko isda. Panaw tae. Ay, panaw tae. Umuulan eh. Ay, umuulan. Sige, boss, salamat.
Sige.
Ay, sige, boss, dahan lang. Ay, dahan lang.
Sige, boss.